Good morning sa inyong lahat dyan mga kababayan. Ngayon tayo, ngayon lang natin maibaba itong mga gamit. Oh. Binili natin mga plywood at saka mga yero. So dahil gabi na tayo nakauwi kagabi. O kahapon. So baba muna natin mga kababayan. Puntahin muna natin doon sa bahay ni Nanay Lorna. Mga kababayan, no? Ano dia? So nababa na po yung mga uh, karga mga kababayan, no? Gamit para sa bahay ni Nanay. Ito po yung bahay ni Nanay. Ito po yung binili natin kahapon ng mga plywood. Hmm, mas baga pala. Mas baga yung nabili natin mga kababayan. Medyo manipis lang ito. Ito. Tapos ito yung mga semento. Pero kulang pa ito mga kababayan kasi eh, ito yung mga yero. Ang kaning mga kan roll, bangbungbong na ni roll. Bongbong sa katong dito kay double wall. Hmm?
I uyon, istit gyapon ang sin siguro.
Ang street?
Ang sin.
Sa street?
Okay, taas man.
Duse? Oh, G, unsa man eh?
Jis lang, Jis lang.
Jis?
Nuebe man tanan, three feet tapos one. Tamar ang Jis.
Jis.
Lapos ito ah. Anaw na lang ba di na di na ibabag kung kuan. Adoron ta kasi nung tay kuan lang.
Nagkuha ba ko isa kasin para diha oh.
Oh, kani?
Oh.
Kanang kanang para dingding dito.
I- ipilo. Eh ana, para atong babaw ba? Para ang tubig di mosulod.
Oh. Oh, dito. Oh.
Kana diha.
Hmm.
Anaan po na to pareha sa babaw.
Ga, isa ra makapikas.
Wana. Dose man to. So, tamar to anak ko.
Oh, tamar.
Ay dose man layout ani lo no.
Dusi. Kato otso man to.
Ah.
Six.
Giduha nimo.
Ang akong gitungo.
Kana man otso dia, pwede ra gikuha nimo otso.
Otso. Maro gyapon.
Kanang dose. Ah, sige lang kay may bawaan na to na usay ko lang ha.
Pilang pilang Jess? Pilang Jess? Pilang na palit mo Jess?
Sa Jis. Isa duha tulo ron sa aron. Kana daw pinakagawas kanang pinakana. Tulo ra no. Ani, ano siya upat baka.
Tulo ra.
Tulo ra. Kay para patindog man tana didto.
Kung istit na to pila kasi nito pit niya.
So, eh, hindi na ka ng kwarta.
Gasto.
Oy.
Gasto rin sino to. Ako ayan.
Babagon dahil po babagon kay taas na manggod.
Ayun lang babaga, paana na lang.
Oh, iyo yun lang baga.
Hmm, o yun na lang.
Ito kulang pag-upat.
Kulang og upat.
So, ay may may subayan ning kuan. Lapos ito.
Oh, size mo ba di ano?
Hmm.
Jis ra nga sin atong kanon.
Oh, jeez. Okay naman siguro ang kuan.
Na kay bulada.
Oy. Napamday ko na eh, dingding.
Wala oh mo gani. Palitonon lang po na sunod unsay kulang pag ma mataod na to ni siya unsay kulang ato lang mapalitan.
Dingding na lang. Oh, sige. Ma ma-estimate na po na.
Oh, mas estimate ang pili kulang. Ito yung extension mga kababayan, no? Ito yung kusina nila nanay dito. Yan ang kusina, tapos flooringan pa dito mga kababayan para po malagyan ng kainanan nila tsaka tambayanan. Pero magbutang tagpultahan ani Rola.
Upi naman ko rin Andrea. Di na.
Ha?
Upi na. Di na kuanan. Diba cyclone ni kuanan ni dito.
Oh, cyclone.
Cyclone. Drea, upi na Drea di na pertahan.
Ah, okay na. Maghimo na lang tag ka ng pultahan diri sa cyclone.
Hmm. Ang kuan lang, dingdingan lang kaling abuhan.
Oh.
Ang gasag plato.
Sige, sige.
Kani siya Drea, upi na tanan Drea. Na,
Ah, oo.
Lisod man kay Drea mag-upin. Pero upin gyapon na Drea.
<clears throat>
Gwapo na cyclone ang kuan gyapon.
Pero cyclone lang, na cyclone para dili magsud mga iro ana.
Oh, cyclone. Hmm. Cyclone ang kuan yun.
Wa po tong open kay basta para makita ang view ba.
Hmm.
Nigkaon. <laughs>
Gwapo bang biyo ng Drea ang kuan.
Oh, mga on.
Oo. Mukaon di.
Oh, makita dira ang mga view.
Bahala ko sudan.
Ah, lami mang view.
<laughs> Bahala ko sudan.
<laughs>
Mabusog may gabog tano-tanog biyo. <laughs>
Oh. <clears throat>
Tanggaon ta siya. Oh, gani no. Ina, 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 ito. Oh, nanan dra.
Di na maghimog pultahan diri ano. Kay bungbungan naman nagsin, di ba?
Hmm. Open na na dra.
Kini og kini. Oh.
Di na bungbungan.
Ang diri adi na bungbungan.
Oh, di na di.
Kani lang abuhan ang bungbungan.
Hmm. Di di ba di ba cyclone naman ang kuan mo dra.
Patindugan. Oh, pasihiklo na natin diri.
Ang dingding nimo.
Sa flooring, oh.
Flooring.
Pareha na kay boss dito di ba?
Oh.
<clears throat> Tanggalon mo na yung babag.
Hmm, tanggalon na siya.
Asa man mo mga ahoy ron?
Dito gyapon siya pang kaya na mo gapon.
Ah, makaigo naman sila isa ka daganan nimo ba?
Isa ra? Oh.
Kay gamay naman lang na extension.
Kani gani.
Nadaram kay mo ng isa oh.
Anan, nana ko motor gapon. <laughs>
Pabili lang to ron.
Balik, balik tayo kay babag. Oh. Aba, pamahora mo, libat na meron.
Oh.
Para dali. Mahuman ang dito.
Ma kay maghakot pa bitag kuan ani ba? Graba.
Hmm, dala.
Para diri ah, pag kaunanan.
Tambakan pa ni yuta diri. Oh.
Dako ito pag
Unsa may unsa may kuan atong tapos ito mga kababayan, no, kailangan namin dito mag-double walling kami dito. Double walling. Yan yung kwarto nila nanay. Ito yung sala, lagyan ng floor mat para po pwede ding mahigaan ng mga bisita nila na hindi dito makatulog. At pag galing ka dito sa kwarto, yan ka, baba ka dyan. Paglabas mo dito sa likuran, makikita mo na yung kusina. Yan. Kusina na yan. Diyan, mangain. Lagyan ba yan ng flooring mga kabayan? Flooring, tambakan ng lupa. Ito yung kusina ni nanay. Tapos, kulong, kulong na lang ito ng cyclone wire. Yan, so flooring pa doon. Hanggang doon yung flooring para doon mag, mga, magkainan. Lagyan ng misa nila nanay. So, yun yung sitwasyon dito. Pagkatapos, pag galing ka naman dito, sa kwarto, paglabas mo dito, pag bababa, pag dito ka dadaan, lalabas, makita mo na yung kalsada. Yan. Oh, makita mo na yung kita mo na ang kalsada sa harapan. Itong grills ni tatay. Ay, eh. Ito yung terrace nila dito mga kabayan. Lagyan pa din ito ng flooring. Yan ito. Yan. Dito, kulungin lang ng flooring, ay, kulungin lang ng cyclone kasi may pintuan man dyan. So, hindi pwedeng dyan dadaan ang mga bisita daw papunta sa kusina. Sabi po ni ate, dito daw talaga sa likuran. Dito dadaan, gawaan ito ng pinto. Pag matapos ito dito. Yan mga kababayan, abangan niyo po ang pagkatapos dito sa likurang bahagi ng bahay ni nanay. So kulang pa ito mga kababayan ng skeleton pag layout. Mamaya, baka gawa nila mamaya. Ganon dyan. So, itong dingding mga kababayan, oh, napakasakit sa mata, lalo na pag mayroong araw. So kailangan ito namin pinturahan para medyo may view din kasi mayroon na nag-comment na ang pangit daw ng bahay ni nanay. <laughs> Mapangit siyang tingnan mga kababayan pag sa labas ka. Pag pasukin mo, mas pangit pa sa labas. <laughs> So yun mga kababayan. So hanggang dito lang yung video natin mga kababayan. No? Maraming salamat sa inyong lahat. At hindi, no? So ngayon, kukuha pa kami ng kahoy. At pagkatapos yung lupa, pagkatapos magawa dyan, lupa na naman para po ma-flooringan, masimento. So yun lang po mga kababayan. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta. Lalo lalo na po sa mga sponsors na tumulong kay Nanay Lorna. Maraming salamat talaga. Hanggang dito lang yung video natin mga kababayan. Bye-bye.